Isang hagis, tatlo kaagad. Hala, makawala. Nakawala.
Wala isa.
Hala, sayang. Sayang naman yun, idol. Wala, lalaki yun. Pa naman yung pinakamalaki, tapos nakawala. Ayan pa, ayan pa. Ay, nandyan, nandyan pala. Ang malaki. Wala, apat pala sana. Sayang. Sige, baka nandyan, nandyan. Baka nandyan daw, kuya ba?
Pawikan mo ba oh?
Wala, may isda.
Pawikan daw ito. Baor.
Wala, umalis na.
Baor, pawikan. Kunin mo nga, bro.
Ayaw ko, mangagat yan.
Pawikan ba yan?
Oo, pawikan yan. Ayan o, mangagat talaga yan.
Sige, para makita mo nga. Ang haba ng ano, ulo.
Mangagat no. Oo, haba nga.
Ano yan, liig, no?
Wala, laki. Ay pa, marami pa pala dyan. Yan, wala, nakawala, laki. <laughs> Nakawala, master. Ayun, laki ng tilapia dito, master. Wala, parang una na malaki yan, master, ah. Wala, laki, no. Yan yun. Ayan, lalaki din yung mga tilapia, master. Lo! Panalo! Lala, master, lala! Wala! <laughs> Nakipaglaro sa'yo, master. Nakipaglaro. Laki, master, kasi ng mga nahuli mo, master. Parang dalawang piraso na eh, oh. Malapit na mapuno. Oh. Yan pa, oh. Tatlo. Apat. Ala, laki din ng tilapia mo, master. Ayan, kakaibang isda. Ayan pa kaya, master. Ayan pa, oh. Karpa pa rin. Lo, panalo. Yung mga tilapia ng mga maliliit, walang sinabi eh. Ayan, laki pa naman na ito. Ilang piraso pa lang, malapit na mapuno, master. Wala na.